Tingnan mo siya. Saan pumunta to? Nakadress pa. Makikipag-gender reveal lang yan. Makikikain lang kami yan. Pero natin mo. Posturang postura. Ano mo, hinanap niya yata tayo. Hindi niya yata tayo nakita. Hmm. Matawag. <laughs> Natawagan niya tayo, di ko sinasagot. Ayan, ayan. Oh. Ayan mo siya. <laughs> Nakita niya na tayo. Saan kaya pupunta itong baliw na to? Makikikain lang eh. Kala mo siya yung may ano. Ah, pak. Ikaw. Sinabi, mag-ano pala tayo, magsisimba. <laughs> Sisimba pala tayo.
Hmm. Nasa electric fan sa tayo. Nandun ba?
Andun.
Kunin natin?
May tao na dun eh.
Lalakad tayo ah. Sinong tao doon?
O tara, maaga pa naman ah. O yan, makikikain kami. Makikipag-gender reveal kami.
Balo. Nakabidyo ka pa.
Makikipag-gender reveal siya pero
Tara. Sabi mo mag-dress.
parang siya yung ano.
Ano? Parang?
Parang ikaw yung ano ah. Outfit check. Outfit check. Makikikain lang yan.
Eh, wala.
Hindi pa sila nag-chat sa'yo.
Kaya mo sila. Pagdating natin, kakain na lang tayo. Kasi sabi ni Maso, alas nuwebe yung gender reveal. Kakain muna ng alas otso. Wala namang tao ang alas otso. Wala sila dun.
Mukhang excited ka sa ano, excited ka sa gender reveal ah.
Hmm.
Ano pala, kainan lang.
Ah, wala.
Anong ano ka ba, babae, lalaki?
Babae.
Babae ka?
Ah. Ikaw ba?
Eh, babae din sana, kaso siyempre ako lang, baka mamaya ako lang yung babae.
Ah, bakit?
Ako lang yung lalaki na babae doon.
Eh, ano naman?
Nakakahiya.
Hmm, nahiya pa. Eh, ano yung payong dun yung ano.
Kaya nag-alanganin. Nag-alanganin din ako sa pink eh.
Mhm. Nag-alanganin pa daw. Pwede naman yun eh.
Ikaw ba, kailan ka magaganyan?
Sabi ni Ron. Narinig mo yung sinasabi niya kanina?
Ano sabi?
Sinabi ko makikipag-gender reveal, tawa ng tawa. Kala yata pinagloloko ko siya.
Paano kasi yung postura mo? <laughs>
<laughs> Naka, nakaporma pa yun.
Kaya nga.
Sabi mo kasi, suotin ko to.
Hindi, ayos lang. Ganda mo nga eh.
Oo, nag... Ayaw mag-suot na. Yung magdadasal, parating yung magdadasal. Naku, nagpunta pa yung Ah, kasi, ba't di ka na nag-crop top? Punasan mo.
O, game! Payat!
Game na, game na.
Diretso, diretso! Palo! <laughs> Muntikan pa yung isang ano, mapalo! <laughs> Huwag mo muna tanggalin! Ayan na, si pare. Oh. Pare, nasa yung ano namin, ha?
Wait lang! Si pare lang magsasalita.
Tawag ka, tawag ka, tawag ka ni Melvin. Tawag ka ni Melvin.
Ay, ba't walang mic? Dapat may mic. Dapat may mic. Walang magsasalita.
Hello?
Hello?
five hundred dyan, five hundred. five hundred dyan, ate.
Nakabahan ako, iilang ako.
Baka sa itlog lumabas yan.
Kaliwa kanan, kuya. Ate, kita. Tingin mo sa akin matangkad kaya.
Papuin mo muna si, ano, si ate, para mapiringan ng ayos.
Nervous na ako. Wait ka lang kasi.
Parang hindi tayo naglalaro noon sa door, sa room.
Wait lang, wait lang.
Ate, huwag mo kagad papaluin, ha?
Inaalala ko.
Makinig ka kay pare, para manalo kayo.
Ate, ate, huwag mo muna tatanggalin hanggat di ako nagtatanggal ng piring, ha?
Hintay mo siyang magtanggal.
Wait lang. Ate, wait lang.
Wait lang, wait lang ate, hindi ko mabuti, wait lang. Wait lang. Hindi, walang maingay. Kaliwa, kaliwa. Walang maingay ah.
Pare, pare.
Walang maingay ah. Wait lang. Pagkabilang kong tatlo, ate, pwede ka na lumakad. Wait lang. Walang maingay ha. Wait lang.
Walang magbibilang, walang magbibilang.
Baka nakikita mo ka muna kami. Okay. One, pare, salita ka na. One, two, three, go.
Hello?
Oo, Mase.
Nari hello, naririnig mo?
Oo, naririnig ko na.
Ah, bakit?
Hindi, eh, sasabihin sana ako dun sa three.
Ah. Hmm.
Hindi ko... Magpo-propose ako kay Liezel.
Oh? Kailan?
<laughs> Sa three. <laughs>
Paano yun? Isasabay mo?
Eh, ikaw yung kinausap ko kasi ang parang pagkakasabi kasi sa akin ni Liezel, ikaw yata yung nag-organize nun.
Oo, ganun lang naman yung ano.
Okay lang, okay lang ba? Hindi ba?
<clears throat> Ala, walang problema yun. Okay lang yun sa amin.
Kasi ang balak ko kasi dapat talaga ano yon. Ang sinasabi ko kay Liezel, uuwi ako ng three.
Ah.
Bali, ang gagawin ko sana, sabihin ko rin naman sa'yo.
Oo.
Eh, aano na lang sana, di baling kumain na lang sana sa labas, tapos doon na lang gawin.
Mm.
Kaya taon naman na uuwi si Liezel ng twenty-six dapat ngayon. Eh, ang plano nyo yata dapat nito gagawin yung M L B, dapat, dapat ngayon twenty-six, di ba?
Oo. Kay Payat? Oo. Ay oo, twenty-six nga dapat.
Kaso na-cancel. Sinabi ni Liezel na sa three nga daw, may ganap nga daw kayo sa three.
Mm. Okay lang sabihin ko kay Payat?
Okay lang, okay lang.
Oh, sige, sige.
Mas ano rin eh, gusto ko rin na alam din niya kasi baka mamaya kasi siyempre, kasi baga ano niya yun eh, ah, tawag dito. Baga ganap, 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 ganap niya yun eh.
Ganap. <laughs> Ganap niya talaga. Walang problema yun.
Okay lang.
Hindi yun maa maiintindihan ni Payat yun.
Tas, ah, di ngayon ko na tinawag kasi dapat sa ano pa, sa twenty-eight.
Ay, dapat tuto nga namin, dapat tuto ko ngayon.
Oo nga, eh nagkataon naman na dapat iniisip ko kung sa twenty-eight pa kita tatawagan, baka mamaya eh kausap ko na si Liezel o di kaya.
Naman ako. Mali, mali. Hmm. O sige, ano ko na lang. Okay lang yun, pare. Ano bang kailangan?
Okay lang.
May papabili ka ba? Ano, ikaw na ang bahala, ganon. Walang problema.
Sabihan mo si Melvin eh, sabihan mo na lang si Melvin eh.
Ah, tapos update kita.
Okay, sige, sige. Salamat.
Okay.
Salamat, salamat.
Ah, sige, sige.
Oo.
Eh, magpo-propose po sana ako kay Liezel. Napaka-special ng araw na to dahil ngayong araw po kasi eh, magpo-propose na ako kay Liezel. Although alam natin na mag-oo siya, gusto ko pa rin siyang subukan. At saka iba yung feeling tol eh, iba yung feeling eh. Iba yung feeling boy eh, iba yung pakiramdam. Iba yung pakiramdam ko ngayon eh. Kumbaga, ang nararamdaman ko ngayon parang ninenervyos ako na hindi ko maintindihan, na-excite ako. Ninenervyos, di ko alam eh, kinakabahan, di ko alam eh. Basta para na-excite ako na hindi ko alam kung maiiyak ba ako doon, pagka ba ginawa ko na yun, pagka ba nandun na ba ako, maiiyak ba ako. Ganto-ganto ako eh, no? Kung ano-anong sinasabi ko ngayon, pero putik na yan. Hindi ko talaga ma-explain yung sarili ko, hindi ko talaga ma-explain yung nararamdaman ko talaga eh. So, babiyahe tayo ng apat na oras papunta sa kanila. Hindi ko alam kung ano yung magiging resulta. Ito na yun. Ito na yun. Alam ko hindi sapat na sabihin na mahal kita.
Ang mahal ng itlog, chocolate sisiw.
Hindi sapat yung salita ko, dami ng beses ko sinabi ko na mahal kita. Para masabi na totoo yung nararamdaman ko sa'yo. Gusto ko lang sabihin na ikaw yung babaeng pipiliin ko palagi. Sa lahat ng pagkakataon. Sa kahit na anong sitwasyon. Gusto ko lang sabihin na mahal kita. Ah, tawag dito. Maraming beses ko nang pinatunayan yun. Pero sa palagay ko, mas kaya ko siyang patunayan ngayon.
Oh my God! Liezel!
Will you marry me?
Baka mabasa pa ito. Ate, may choice ka pa. Ay, may, may choice ka pa pala.
Ayos na, panalo na ako.
Yan. Ay, picture kayo apat. Solo picture muna nila. Solo picture nila.